Guys, nasa labas pa rin si Indiano. Diyan lang siya sa ano sa living room, no. So ngayon is tatakutin natin siya guys. Kasi parang sobrang seryoso niya kasi guys. So ngayon, puntahan natin. Tapos mag-ano ako nito guys. Ganituhin ko yung buhok ko. Para magulat siya guys. Kasi nang one time kasi guys is nag-ano man siya guys. Nagulat siya sa akin. Tumabi ako sa kanya. So tahimik lang tayo guys. Dahan-dahanin lang natin guys. Baka malaman niya. Baka makita niya ba. Tingnan natin siya guys.
I'm the only one who can bring stability to the T V A because that's what I've been doing thanklessly for eons. When will you learn that none of your words mean a thing? All that matters is order versus chaos.
So, lagot siya sa akin. Andiyan siya, may patawa-tawa pa.
Please. I haven't done anything.
No, you have. You'll do terrible things.
That, that isn't me. That, you, you don't know me. Just, I can make my own choices.
Take a long time. If you're gonna kill me, just do it. I've killed you a thousand times in my mind. Each time more brutal than the last.
I saw something is happening here.
Look at that. <laughs> Say hi to them.
Hi.
<laughs> Ah! Ano tayo guys? Hindi tayo success.
Is it live?
Better lang. Tingnan natin.
Is it live?
No?
Hmm.
Guys, hindi tayo guys nagtagumpay guys. Pero, hayaan na natin <laughs> guys. Baka maya-maya guys, gulatin natin ulit siya. Baka next time na lang pala guys. Pa baka next time guys, magiging magulatin na siya guys. Kasi one time is, nagtago man ako guys. Tapos, nagulat ba siya naman guys? <laughs> Kasi nag-ano ako sa buhok ko.
So guys, kakain na lang ako kasi nagutom ako kasi mga eleven thirty na guys. Wala pa akong hapunan. So hindi naman naging success yung aking prank. So kakain na lang ako guys. Kain tayo guys. Ayan. Kain tayo. eleven, ano na guys, oh. Tingnan nyo. eleven thirty-eight na. Mag thirty-nine na guys. So, ngayon pa lang ako maghapunan. Buksan ko lang yung ilaw. Parang multo naman ako. Nakakain ako sa dilim, uy. So, kain tayo. Kasi si Indiano kasi guys is kumain siya sa labas. So, ako lang ngayon yung kakain dito sa bahay. Kasi late na kasi ako kanina kumain ng uh, snacks. Mga around seven na siguro. Kaya hindi ako nagutom. Ngayon lang ako nagutom guys. Kain tayo guys. Ito yung niluto ko kanina na miswa.